Hello Libra Collective, Sun and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading para sa buwan ng Abril. So ano po ang mga targets nyo, mga plan, wishes, mga minamanifest nyo? Gamitin nyo po ang aking comment section. Gawin nyo po yung manifestation board. Isulat nyo po dyan yung mga I wish, I plan, I manifest, ganyan. O I claim, mga ganyan-ganyan sa life nyo na target nyo makuha this April. And we'll see kung alin dyan na pakikinggan ng universe at ipagkakaloob sa inyo ng iyong spirit guides, angel guides, and the God. So, feel free to use my comment section bilang inyong manifestation board. Kunin nyo lang po yung mga ka-relate kayo and leave the rest. Yung iba pong information ay para po sa ibang Libra po yun. Kaya gamitin nyo pong mabuti ang inyong makapangyarihang intuition so that makuha nyo po yung messages na kaloob sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Kanina habang nagsha-shuffle ako, I don't know why I saw someone getting married or getting proposed to. Merong someone getting to that status this month. So kung sino man po sa inyo ikakasal ngayong buwan, congratulations. It will be a very happy, happy marriage because I saw kanina sa pagka-shuffle ko ang Ace of Cups. So a overflowing of love and happiness sa buwan na ito para sa inyo, Libra. So congratulations. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Cups. Like I've said, happiness, overflowing of love with the Ten of Cups. Congratulations. In the area of what you want, meron kang King of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, meron kang Six of Swords. Wow. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Hanged Man. In the area of your near future, meron kang Two of Cups. Like I've said kanina, may marriage o merong nuptials, merong proposals. Congratulations. In the area of your challenge, meron kang Two of Swords. Beautiful. In the area of your fortune, meron kang Four of Pentacles. Wow, financial stability. In the area of your divine advice, meron kang Queen of Pentacles and the Knight of Swords. Wow. Pag-usapan natin to later. At ang iyong outcome this month, Libra, meron kang the Star card. Wow, a wish fulfillment. Congratulations. Pag-usapan natin ang magagandang yan saglit lamang. At the bottom of your deck, meron kang Five of Wands. Ano yung mga battles mo this month, Libra, na kailangan mo pagtagumpayan? Whether competition yan sa trabaho, meron ka bang mga hindi nakakasundo, o kaya meron kayong creative dispute, meron kang gustong gawin, tapos yung kabila ayaw, tapos meron kayong creative differences, o kaya sa pamilya mo, meron bang mga maliliit dyan na gusot o di pagkakaunawaan? Kung sa sarili mo, meron ka bang mga confusing ideas or confusing decisions na hanggang ngayon di mo maisip, paano ba gagawin ko dito? Ito na lang, ay hindi, ito na lang. So meron kang mga conflicts within you.
So this time, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guide, sa paglaanan mo din ng panahon yung mga gusot sa buhay mo, mga di pagkakaunawaan, mga quarrels, sa mga hindi kayo nag-meet eye to eye, o kaya yung mga nasabi sa iyo in the past o nasabi mo in the past, parang this time, time to reconcile and bigyan na ng tuldok yung mga bagay na yun. Okay, Libra? At the center of your reading, napakaganda, meron kang Ten of Cups, Happily Ever After card. This is a card of harmony, love, happiness, peace. Lahat ng maganda para sa family life mo ay nandito. Someone will get pregnant or someone will deliver their pregnancy this month. So congratulations po sa inyo. For others, may kakasal, o kaya makakabili na ng bahay, o kaya lupa, ganyan. Something stable for the home, for your kids. Mapalipat mo sila halimbawa sa magandang school, o kaya ikaw makakuha ka na ng magandang trabaho para mabili mo na yung pangangailangan nila at ma-provide mo na yung mga kailangan mong bayaran o bills for your family, ganyan. Kung ikaw man po ay single o kaya matanda ka na, this time, makakahanap ka ng right pagkakaabalahan na magiging masaya ka sa iyong family home kahit nag-iisa ka, ganyan. So this is all about happiness. For some, I'm hearing, kailangan mo na makipagbati dahil nasa element ng background mo si Five of Wands. Meron ka bang kagusutan dyan? Kapatid na hindi nakikita o kaagaw sa mana? O kaya kamag-anak na matagal na kayo nagkaroon ng away ngayon, parang magkakaroon kayo ng reunion since malapit ng this April ay malapit ang mahal na araw, maraming bakasyon, maraming meetups, reunion with the family. So this time, try to bury the hatchet na and try to reconcile with someone so that patuloy na umikot sa family life mo yung good harmony sa positive energy, okay? Ten of Cups, sinasabi din niya, always choose happiness. Pinipili yan consciously. So kung meron mang gusot sa pamilya, may mga nangyayaring problema, always choose to be happy. See things on a brighter side, okay? Ten of Cups being clarified by the Empress. So it's all about the heart. Pag-ibig. Si Empress din ay Venus to, eh, goddess of love. So pwede rin sa love life mo ito. Meron ka bang tinitibok ang puso mo for someone, someone new? May conflicting ka ba na, mahal ko ba siya o hindi? Sasagutin ko na ba o hindi? Para siya ba sa akin o hindi? So internally may ganyan. For others, may sinasabi dito na family life mo, sa partner mo, asawa mo, may problema ba kayo? Dapat yun na ayusin yan ngayon so that patuloy na umikot yung energy of love and harmony sa family mo para walang negativity na makapasok. For some, piliin mo daw yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Kung halimbawa itong career path na to, ito talaga yung gusto mo noon-noon pa. Pero dahil kailangan mo maging matalino, parang, hindi, ito ang kailangan kong gawin, kailangan ko maging nurse kasi nandito yung sweldo halimbawa. Pero gustong-gusto mo maging Rakista halimbawa. So, I'm feeling na kailangan mo na matapos yung conflict within you so that mapili mo na yung tamang landas in order for you to have a peace, harmony within you. Kasi pag sinunod mo yung puso mo, parang feeling ko, nandun yung kaligayahan mo eh. Pag nandun yung kaligayahan mo, nandun yung katiwasayan sa buhay mo, okay? In the area of what you want, meron kang King of Pentacles, you want to have like a solid na pagkakakitaan this month. Meron mga bagay daw sa life mo na parang, paano ko ba ito gagawin? Paano ko ba mapapalago itong negosyo na to? Paano ko ba mababayaran tong bagay na ito? So naghahanap ka ng sideline, naghahanap ka ng negosyo, naghahanap ka ng maliit na tindahan halimbawa, o kaya karinderya, o kaya ihawan, o ukay-ukay, ganyan. So naghahanap ka this time ng malaking pagkukunan mo ng resources mo for your family, and you are taking action. I'm seeing you getting the grind, doing it positively, o active ka sa life mo. Though ang dami sa paligid na parang kumukontra o kaya maraming gulo na parang, uy, wag na yan, wala kang gantong kapital o wala kang gantong resources, o kaya maraming tao sa paligid mo na, di mo naman kaya yan, paano mo gagawin yan? Eh, hindi ka naman expert dyan, ganyan-ganyan. So, you have within you the power and the initiative. Ang lakas ng loob mo this time eh. Parang iniisip mo, ano kaya itong magandang negosyo? Ano kaya magandang trabaho na gusto kong gawin para lumaki-laking kita ko, ganyan. So, may sideline ka halimbawa na gustong simulan. So, nandun yung energy mo now, focusing on pera, pagkakakitaan. Ano? The King of Pentacles being clarified by the Four of Swords. Yes. Pero kung dinadasal, taimtim ito, pinagpasa Diyos mo na parang, God, gulong-gulo na po ako with the Five of Wands. Gulong-gulo na po ako, anong gagawin ko? Anong kailangan kong gawin? Anong kailangan kong simulan? Paano ko po ito makukuha yung tamang kapital o tamang trabaho? Saan po ako pupunta na lay off po ako this time? Kailangan ko po ng pera panggastos sa ganito, pambayad sa ganyan. Yung anak ko, kinukulit na ako sa tuition fee niya. O kaya may reunion kami, ayoko na pumunta doon na wala akong trabaho o wala akong pinagkakabalahan, ayoko na naman maging usap-usapan ako. So there are a lot of prayers this time. You're manifesting things. And parang pinagpasa Diyos mo lahat ng bagay. Pero this time, I'm seeing also na nagdarasal ka at the same time nagkatrabaho ka eh. Parang ginagawa mo yung kaya mo. And isa yan sa mga bagay na dapat mong palakpakan sa sarili mo kasi kumikilos ka naman, ginagawa mo, nag-effort ka. That alone is a big thing for you. So congratulations pa rin para sa iyo, Libra. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, sabi sa iyo ng spirit guides mo, Six of Swords. Pag-abante, paglayo, pag-iwas. Yan ang mga words na naririnig ko para sa iyo, Libra. Iwasan yung mga negative na tao, mga drama. Huwag ka nang mag-jive in. Lumayo ka na sa gulo, lumayo ka sa drama. Kung meron ka mga kapitbahay na puro chismisan ng dulot sa'yo, ay lumayo ka na dyan kasi negative energy yan. Pumunta ka sa mga kapaki-pakinabang for you. Focus sa trabaho, focus sa negosyo, focus sa mga anak, Focus sa pagkakakitaan. Yung mga kapakipakinabang na for the next 5 years, eh, magagamit mo kaysa yung mga nega. Kasi yung mga nega, dagdag yan sa energy mo, hindi yan makakatulong. So, go to the calmer waters, tumahimik na buhay, ano, tahimik na landas. Kapag merong dumating sa'yo sa life mo ngayon opportunity, piliin mo yun kasi yun ang magbibigay sa'yo ng sagwan para umabante ka sa life mo. Maging matalino ka this time, sinasabi sa'yo na yung spirit guide. So, gamitin mo ang utak mo this time. Para alam mo kung ano yung pagka-focusan mo ng energy at alin ang hindi. Okay? Six of Swords being clarified by the Three of <laughs> Cups. Yes. Alam mo, tama to. So, sinasabi ko kanina ng mga chismisan o mga tao sa paligid mo na toxic, whether family members o katrabaho o kapitbahay na parang pagdaraan ka na lang o pag nakikita mo sila, laging may something na chismis about other people o kaya problema about other people. Nalilibang ka, yes, pero yung dala ng energy na stress o kaya negatibong elemento, hindi nakakatulong sa pag-abante sa mga gusto mo. So make sure na piliin mo yung mga tao sa paligid mo na nakakabuti sa'yo. Know your people. Celebrate with the people na nandyan nung walang-wala ka. Celebrate with the people na nandyan pag victorious ka. Yun ang piliin mo kasi highs and lows ng buhay mo, nandyan sila sa'yo. Makakatulong sila sa'yo para umabante ka on a peaceful, calmer life. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Hanged Man. Seeing here na tapos na daw yung paghihintay o pagpapakamartir mo sa isang bagay. Tama na daw yung mga gulo, tama na yung pagpapakamartir mo, pagpapaka-sacrifice mo sa isang tao o bagay o sitwasyon na parang walang balik, na parang walang dulot sa'yo na maganda. Parang for the longest, longest time na-realize mo, hindi pala nakabuti sa akin yun. Ah, mali pala yung effort na binibigay ko, mali pala yung atensyon na binibigay ko. Kung sa tamang tao ko to binigay, baka masaya ko ngayon. Baka kaming-kami na, solid na yung relationship namin. Kung nag-focus pala ako sa ganitong trabaho, baka ngayon wala akong stress, wala akong insomnia, o wala akong anxiety attack ngayon because I have focused myself on a better path. Hindi ako nagkasya lang o nagpaka-martir sa isang trabaho na puro mental health problems ang dulot sa akin o stress o minamaliit ako o binubully ako, ganyan. Parang merong paglinaw sa'yo with the Hanged Man. Nalinawan ka eh. Parang tinignan mo yung isang aspeto ng life mo in a different perspective and you realized, oh no, mali pala tong ginagawa ko. I have to shift my life. And you saw the beauty of the things na meron ka. Parang kailangan doon ako mag-focus sa kaligayahan, sa magandang bagay. And you choose love, you choose yourself, you choose the right people, at saka magbabago ang life mo. Mawawala ka na sa negative energy na to na parang conflict, gulo, stress, drama, ganyan. The Hanged Man is being clarified by the Queen of Cups. Yes, pinili mo ang puso mo, pinili mo yung mga tao na dapat mong i-nurture, pangalagaan, yung magpapasaya sa'yo, yung kahit nahihirapan ka, kahit napapagod ka, worth it kasi para sa minamahal mo naman, para sa puso mo. So, nalinawan ka about something that what's important. Yan yung message sa'yo ng dalawang card na to. Nalinawan ka, you take action, nagising ka na, and you choose happiness. You choose your You choose what makes you happy and makes you complete. Ganyan. In the near future, napakaganda, may Two of Cups. For others, for other Libras ito na naghahanap ng love, may darating na love sa'yo in the near future. Kaya yakapin mo ito. Huwag ka nang patumpik-tumpik pa, huwag ka nang parang urong-sulong o pakipot, ganyan. You will meet someone na makaka-meet ng requirement mo o ng hinahanap mo. Biglaan ito. I don't know why, pero I saw someone na parang biglaan ito. You will fall hard for this person na parang, "Ah, Lord, ito yung hinihintay ko, ito yung dasal ko, ito yung minimitihi ko." Ganyan. So congratulations. Kanina pa lang sinabi ko na meron akong nabasa o naramdaman while I'm shuffling na may marriage, may nuptials, may proposals, may hinahandang kasal for this month. So congratulations. I'm seeing a beautiful, wonderful relationship and bond going forward for you. For a certain Libra po yan. For some, I'm seeing contracts being signed because Two of Cups also about a negotiation, meeting that the end of that negotiation, makukuha mo na yung winning end mo. Meaning, may pipirmahan ka ng kontrata and you will go further sa trabaho na minimithi mo. For others, I'm seeing here na yung tinatrabaho mo now ay aligned sa iyong higher self. Kung anong gusto ng mga spirits above na gusto nilang gawin mo ay ginagawa mo. So you're aligned with your life purpose. So congratulations. The Two of Cups being clarified by the Three of Swords. So gamitin mo daw yung mga heartaches, rejections, mga disappointments mo in the past, yung mga natutunan mo dati sa usaping puso, whether love life mo yan, o kaya sa trabaho, sa negosyo, sa personal mong mga problema in the past, lahat ng lessons na naranasan mo dyan, gamitin mo yan para this time, itong bagong relationship mo o bagong negotiation mo, business partner man ito o passion project, lahat ng sisimulan mo this time ay hindi na maulit yung nangyari before. So learn from the past, move forward, use those lessons so that this time, hindi na maulit yung nakaraan and you have a clearer, a bigger step forward, hindi ba? So learn from the past, yan ang lesson sa'yo. In the area of your challenge this month, Libra, meron kang Two of Swords. Alin daw yung mga bagay na kailangan mong piliin? Para I don't know why you're torn with something, whether malaking bagay yan o maliit. Kaya siguro maraming conflict sa isip mo now. Torn ka ba with two career paths? Alin ang mas maganda? Alin ang mas matimbang? Ano ba ang dapat kong piliin? Torn between two lovers ka ba? O desisyon about something sa inyong love life o sa iyong family life? And now's the right time for you to really sit down and think, ano ba mas mahalaga sa akin? Ano ang mas matimbang? Ano ang dapat kong unahin? Use your intuition. Huwag ka daw, kaya to nakapiring eh. Kaya siya nakapiring because this person is advised to think within, search within, ano ang tama kong desisyon kesa sa nakikita ng mata ko. Maraming nakakalito kasi na nakikita sa mata eh. Pero pag sinearch mo yung puso mo, ano, saan ba ako maligaya? Ano ang tawag ng damdamin ko? Doon ka pumunta. Okay, Libra? The Two of Swords being clarified by the Nine of Swords. Yes, hirap na hirap ka na dito. Sinasabi dito, Libra.
Hindi ka na makatulog, hindi ka na makapag-decide, ina-anxiety ka, nagpa-panic attack ka, sobrang gulong-gulong-gulong-gulo na yung isip mo. Nararamdaman ko yung gulo. Kaya dito marami ka rin conflicts na marami nagpapayo sa'yo o nagsasabi sa'yo, gawin mo to, gawin mo yan, gawin mo. No, hindi ko alam. Kasi parang hindi buo yung loob ko eh, hindi buo yung puso ko eh. So, your decision is being blanketed by these fears. Overthinking too. Marami ka rin bagay na pinag-iisipan this time na parang, ito ba, hindi, ito ba, hindi. So, ang dami mong overthinking. Pinapangunahan mo yung sitwasyon. Pinapangunahan mo yung outcome. Kaya siguro hindi ka makapag-decide kasi puno ka ng fear, puno ka ng panliliit sa sarili, ng takot na baka magkamali o mag-fail. So, yan ang kailangan mong trabahuhin this month, Libra. Those fears and urong-sulong sa decision mo. In the area of your fortune, ito naman maganda, meron kang Four of Pentacles. Since sa area siya ng fortune, may mga bagay ka daw na solidify this month. Iyong iyo to this month, whether pera to, o kaya trabaho, o kaya negosyo, o love life. Something in your life this month na masasabi mo, aking-akin to, walang aagaw dito. Buong buo ay for sure, no doubt, akin to. So I'm seeing someone na may makukuha kang solid na trabaho. Kung marami pinagpipilian sa selection dyan, makukuha mo yan yung iyo. O kaya trabaho abroad. Parang inisip mo, makukuha ko ba yan? Pasado ba ako dyan? Pasadong pasado ka dyan. Iyong iyo yan. Tanggap na tanggap ka. So, there will be things in your life this month na masasabi mo, yes, no doubt, aking-akin to. So, congratulations. Four of Pentacles being clarified by the Star. Woo! Dalawang beses lumabas sa fortune mo pa, saka nasa outcome mo. Palakpakan. This is a wish fulfillment. Kung ano to mga bagay na gusto mo makuha in the past, whether halimbawa gusto mo ng bahay, tapos tagal-tagal mo hinihiling this time, ayan na, unti-unti mo na siya makukuha. Meron ng mahuhulugan ka ng bahay o kaya mabibili mo talaga siya ng buo. So, abangan mo yan this time, ito mga swerte mo na magbibigay sa'yo na parang, okay, sigurado ako aking-akin to. So, congratulations sa'yo, Libra. In the area of your divine advice, meron kang Queen of Pentacles and Knight of Swords. So, may mga opportunities na darating sa'yo this month. Paalala sa'yo ng spirit guides mo na yakapin mo ito. Hindi mo na kailangan magpatumpik-tumpik pa. Because Knight of Swords is telling you na parang hindi ito kailangan pag-isipan. Sugod, laban. Kasi baka mamaya mag-slip sa hands mo to o biglang mawala sa'yo kasi hindi mo pinili o nagpatumpik-tumpik ka pa o parang urong-sulong, conflicts in the mind. Ang dami mong kinonsider na parang, kunin ko kaya? Huwag na lang. Takot ako. So, ang dami mong ganyan. So, baka malingat sa'yo to. Hindi mo to makuha. So, make sure na yung mga blessings na darating sa life mo, pangalagaan mo, nurture it, protect it, and it will be yours. Kaya kailangan mong sumugod sa laban at huwag kang panghinaan ng loob, okay? The Queen of Pentacles being clarified by the King of Wands. Yes, passion mo ito.
Tapangan mo ang loob mo kasi this blessing, magbibigay sa'yo ito ng maraming resources. Because Queen of Pentacles ay siya yung babae. Well, wala naman pong gender sa tarot. Element lang po ito sa ka-energy. Siya yung tao na kahit saan siya lumingon, makakakuha siya ng paraan. Madiskarte siya. Makakahanap siya ng resources to get the things that this person wants. Si King of Wands, ganoon din. Siya naman malakas ng loob niya. Kahit anong aberya, kahit anong mangyari, lalaban siya, susugod siya. Kasi yung fire within this person, hindi mawawala to. Kung naniniwala siya sa passion niya, sa pangarap niya, gagawin niya yan. Kaya makakahanap ka ng resources kahit saan, basta laksan mo ng loob mo at maniwala ka sa kakayanan mo, maniwala ka sa dreams mo na kaya mo makuha yan, basta malakas ang loob mo, okay? The Knight of Swords naman is being clarified by the Emperor. Yes, lakas ng loob at tibay ng loob, power. Yung tapang na gawin at tanggapin ang mga bagay na paparating. Diba sa Knight of Swords, sabi ko sa inyo, basta dumating, susugod siya, kukunin niya. Di siya mag-iisip masyado. Ilalaban niya yan kasi nga baka malingat pa sa kanya. Sayang yung blessings, diba? And the Emperor here is telling you, go. Have the courage to accept it. Go with the fight, diba? At saka magkaroon ka ng disiplina. Pag nakuha mo to, magkaroon ka ng disiplina para ma-prolong mo at saka maging consistent ka. Okay? Yan ang paalala sa'yo ng spirit guides mo. Fight, go for it, have the discipline para ma-keep mo siya sa sarili mo ng pangmatagalan. Okay? Libra, ang iyong outcome, the star, pag-usapan natin later. Hanap po tayo ng additional messages from a divine. First, number 41 o 4 and 1. Kung importante po sa inyo numbers na yan, this is a confirmation na this reading is for you. Nightingale Spirit. Kung nakita po kayo Nightingale weather pictures, personal or internet, this is a confirmation that this reading is for you. Love is all around. So kung ikaw ay nangihina, ang dami ko kanina sinasabi na about love, about marriage, about meeting someone, o kaya ngayon feeling mo mag-isa ka, know that love, you will see love everywhere and you will get inspiration everywhere para makapush ka sa life mo. Another message, you are in co-creation with the universe. Like I've said here kanina with the Two of Cups, kung ano yung gusto ng mga powers above, ng universe, ni God, ng spirit guides mo, ng angel guides mo, yan ang ginagawa mo ngayon. Naka-align ka at kino-confirm yan ito. You are in co-creation with the universe. So, gawin mo lang yan because yan ang gusto nilang gawin mo talaga in your life. This April, Libra, ito ang kailangan pag-focusan. Perseverance. I know that I can do whatever I set my mind to. So, kailangan mo talaga ng tibay ng loob, tapang. Like I've said here, mag-persevere ka, dire-diretso, huwag susuko, okay? In the area of your outcome, kaya huwag kang sumuko kasi nandito na ang iyong star, a wish fulfillment. Mga hiniling mo before, andyan na, mag-manifest na. Yung tiwala mo sa sarili mo, paniniwala mo sa Diyos, yung pag-acquire mo ng mga bagay na kahit anong mangyari, gagawin ko to, tutuparin ko to, hindi ako panghihinaan ng loob, hindi ako madidistract, and you will get it. I'm hearing may gagaling because the star is also about healing, pagtupad sa pangarap, pagtupad sa kagalingan. So congratulations because something in your life this time, like I said dito, iyong-iyo ito, makukuha mo na yan.
The Star cards being clarified by the Ten of Swords. Yes, katapusan na ng problema. Katapusan na ng hinaharap mo dyan. Merong bagay na struggle ka this time, parang sinasabi mo, God, kapag natapos ng problema ko ito, pag nakuha ko tong bagay na to, tapos na po itong problema ko. Parang kapag nakuha ko po itong trabaho na to, makakabayad na ako sa bahay. Pag nakuha ko po itong babaeng ito o taong ito, makatapos na po yung longingness ko, yung pag-iisa ko. Kapag nakuha ko po itong negosyo na to at napalago ko, God, makakasupport na ako sa family ko, hindi na po maghihirap yung pamilya ko, hindi na po sila magugutom. O malilipat ko na po sila sa right school, ganyan. So, pag nakuha mo na tong wish fulfillment mo, something is ending, a struggle in your life is ending right now. So, congratulations, Libra. That is your April 2025 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate dito. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. Kaya ko bang salita? And also for that skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.